Follow-up ka lang impeachment na natin, Sir. Ano na bang update? Sa bahagi po natin, uh, may mga kinakausap po tayong people's organizations uh, na actually ay uh, naghahanda na rin naman talaga. And uh, tentatively ay uh, tinatanaw na within this week ay uh, ma file Although maglalabas din ng formal na uh, media advisory kaya din po siya uh, hindi talaga matatakad kung kailan kasi meron po tayong mga uh, leaders ng iba't ibang organizations na, na actually nagahabol na gusto din talaga nila ay maging bahagi sila ng compliance uh, complainants. Ganun na po talaga ka uh, ano din eh ka pursigido yung iba't ibang mga sectors na maging bahagi ng pagsisimula nitong formal proceedings ng impeachment kaya hanggat kaya po uh, gusto po naming ma-entertain din talaga sila whether mga youth leaders 'yan, urban poor, religious sector at iba pa para mapasama para kapag na-file natin, ibig sabihin ay malapad po yung uh, uh, representation ng iba't ibang mga grupo and uh, sectors na kasama doon sa ma-file na impeachment complaint na i-endorse ng Makabayan Coalition. So, ibig sabihin po talagang on-ground malakas yung panawagan to impeach the Vice President? Yes. Uh, ngayon po ay uh, dumarami ang mga kababayan natin na nagiging aware tungkol dun sa issue ng uh, confidential funds at uh, paano ba dapat uh, sumagot at managot yung ating mga opisyal uh, maging po yung mga dating uh, matatawag pang supporters ng uh, Vice Presidente noong Uh, Nag-merkdown po siya sa isang press conference. Kahit po sila ay uh, nagtataka na rin bakit ganito yung nakaupong opisyal. Nakita po nila na hindi forever dapat na untouchable yung mga opisyal. May hangganan doon sa kanilang uh, impunity at darating din naman talaga ang panahon na uh, mamumulat yung ating mga kababayan at uh, magdedemand demand na rin ng mga sa kanilang mga tanong um, so ibig sabi po, may meron po kayang pagkakapareho o meron po kayong something different to offer doon po doon sa impeachment complaint na kami from Makabayan Coalition? ah uh, dahil iba yung set ng mga uh, file ng impeachment, uh, magkakaroon niya ng similarities, magkakaroon din ng mga pagkakaiba. Ang uh, gusto nating tutukan doon sa Uh, impeachment complaint na uh, may file and eventually ay endorse din natin ay kung paano ba talaga hindi nagpakita na pagiging katiwatiwala tiwala ang bise uh, presidente sa simula pa ng kanyang termino kasi malaking red flag na sa atin na hindi pa natapos yung uh, unang half year pa lang niya doon pa lang, di ba, ni-request na niya yung 125 million pesos na confidential funds na nagastos in 11 days. At uh, noon simula pa nga lang, di ba, uh, kokonti pa lang uh, yung mga mababatas na nakita na merong mali doon. Pero dahil nagpursige tayo, tinulak natin na pag-usapan yun, uh, fast forward, umabot tayo sa ganito punto na Okay, nabigay yung pera tapos okay, hindi naman talaga pala nagastos ng tama. So, ibig sabihin, uh, we've come to this point na uh, well, sana nga hindi natin narating yung ganitong point, 'di ba? Na may naupo pa na magwawaldas lang din ng pera ng bayan. Pero then again, since we've been here, edi eh, gawin natin ko ano yung kailangan gawin. So, naupo siya, gumawa ng mali, hindi naman na dapat pang magtagal, edi eh, dapat nang matanggal. Yes, pa. Yung impeachment uh, process, tingin nyo, aabot po ba ito? Uh, yung impeachment complaint sa, sa yung base sa proseso na alam po ninyo. May oras pa ba? May panahon pa po ba? Well, tingko uh, tingin ko, dahil December 18 pa, yung last din ng session ng House of Representatives, uh, ako optimistic ako na merong sapat na panahon tapos uh, merong uh, time pa before the campaign period kasi ang session ng Congress, magre-resume po siya by January uh, 13 after nung holiday break. So ibig sabihin may ganong panahon pa para sa mga senador na upuan din talaga ang impeachment complaint na ipo-forward ng Kamara assuming nga na ayun, susulong siya. And we owe it to the people. Trabaho po natin eh. Yung uh, kasi kasuhin talaga ang anumang impeachment complaints na maipa-file. Tingin natin hindi siya waste of time kasi kung waste of time siya, bakit nasa konstitusyon na merong uh, nakalagay kung paano ba dapat isagawa ang isang impeachment? Yan. Thank you. Kong Raul. You did mention may panahon pa, pero when it comes to support, may support naman po ba from the lower house, one-third um, despite the text message po ni Pangulong Marcos sa kanyang allies na parang discouraging ouster moves against the Vice President? Uh, I can't speak uh, in behalf sa mga colleagues natin, lalo na we are in the minority uh, block na ilan lang din lamang at ang kalakhan talaga ay bahagi ng super majority uh, pero kung personal na pagtingin ko lang din ako uh, tingin ko ay merong uh, posibilidad na maaprobahan din naman ito ng kamera given yung naging exhaustive ng na mga hearing ng blue ribbon committee yung uh, mga naging uh, incisive na tanong ng ating mga kapam babatas at yung nakuhang mga sagot or even uh, yung mga hindi direct na mga pagsagot na nag indicate din naman ng pag-evade sa accountability sa use of public funds. Lahat po nang ay uh, naging mga batayan para mag natin ang uh, responsibility ng uh, nakaupong vice presidente At uh, nagtiwala din naman tayo na nakinig, uh, nakialam, kahit yung baka mababatas natin na personally ay hindi nakadalo dun sa mga hearing. Kaya kung one-third at one-third, tingin natin ay merong uh, chance na maabot natin yung ganong bilang. On the procedure lang po, kasi um, may nag na po yesterday ng unang impeachment uh, complaint. Um, pag na-refer na po ba ito sa committee before kayo mag-file ng impeachment complaint ninyo, hindi na po ba may entertain yung inyong complaint? Ganun po ba? Uh, that would depend din dun sa aabutin. Kasi, uh, for example, kung meron ng sinimulan talaga yung isang committee, tapos hindi pa naman niya nasarahan yung kanyang uh, mga hearing, at meron pang pumasok, pwede at pwedeng i- uh, incorporate yon or emerge dun sa ano na yung mga present na pinag-uusapan. So actually, since nandito na rin naman tayo, uh, kung meron pa ngang ibang mga kababayan din natin na gusto mag-initiate ng kanilang sariling impeachment complaint, ay ine encourage po natin yan. Ibig sabihin, uh, merong i-endorse e o makabayan coalition, pero this doesn't stop us from expressing our solidarity dun sa iba pa nating mga kababayan who might have other angles or other uh, points na gusto nilang ilagay sa kanilang articles of impeachment. Bahagi po ito ng demokrasya, gusto natin hikayatin talaga yung uh, uh, mas maraming mga pwedeng mag-file para ayun, kung marami nga, edi, uh, lahat ng yan ay eh, pwede i-consolidate sa appropriate committee. for the record lang, ano po yung lumalabas na parang main grounds ng inyong ifa-file na impeachment complaint? At uh, tatlo lang po ba ang mag endorso na congressman? Sa ifa-file po ng mga people's organizations na set na endorse ng uh, Makabayan Coalition, edi, di uh, yun, nandyan po, una kung paano talaga ginamit ang uh, Actually, hindi lang confidential funds, pero maging yung regular funds din ng uh, Office of the Vice President, tsaka ng DepEd, uh, lalo na yan yung dalawang agencies na hinawakan niya uh, ng uh, nakaupong vice Presidente Tapos, uh, kahit dun sa regular funds nga, yung napakabagal ng paggamit ng pondo, hindi maipaliwanag sino yung mga beneficiaries, yung mga expired na mga gatas, yung mga laptop na hindi na-deliver. Lahat po na yan, part ng totality ng pagiging hindi niya katiwatiwala na magtagal bilang public official. Tapos, bahagi din po ay yung hindi niya paggampan sa kanyang uh, responsibilidad na magpaliwanag kung paan niya ginasos yung pondo. Kasi hindi pwedeng nag-request ng budget, hindi ginamit ng tama, tapos parang bahala na tayo kung uh paano ititreat yung kanya naging performance di ba tapos parang simply put parang ang kapal ng mukha na magre-request ng funding for the following uh, fiscal year di ba nang hindi nga nag explain paano nagamit yung pondo So, bagay din po yon kasi hindi po option uh, pero duty yung magpaliwanag paano ginamit yung funds and uh, yung uh, isa din no ay yung hindi niya pagrespeto respeto sa uh, separation of powers ng iba't iba mga ahensya. Yung hindi paggalang sa kamera na uh, composed ng mga halal na mga kinatawan na ating mga kababayan, uh, bahagi din po yan ng uh, ating pagtingin na kung merong high official na hindi nare-recognize yung uh, tasks ng bawat branch of government. Hindi po 'yan magandang example. Hindi lang sa kabataan pero sa mga kababayan. Yan po yung mga main points. Ah, uh, excuse me. Pahabol po na question on mm. impeachment power. Ah, uh, may talks na po ba sa minority to at least support yung impeachment efforts against Vice President Sara po? Ah, uh, sa minority block which is around um, 20 na mga members ng house. So, wala pang ganong mga formal na mga usapan. We are yet to have any meeting na uh, ganon yung magiging topic.